Ito yung mga pananim namin dito sa ano, uh, backyard ng aming accommodation eh, no? Talong, sitaw. So may bago akong tanim dito na ano, na okra, didiligan natin. Yeah. Ganun lang kasimple. Tapos yun, nakakuha na naman tayo ng ano, parda. Masarap din to ihalo sa ano, sa sinigang na may uh, talong, tsaka syempre talbos ng kangkong. Ayan, marami-rami na. Sarap magsinigang. So ito yung kangkong, ito yung talong. Fresh din yung talong na nakukuha ko kanina. Where is the uh, eggplant? Eh, this one ah. Hmm. Okay, let's go. So dito tayo dadaan. So ayun yung accommodation namin. Ayan.